Tinanghali na nga ako ng gising mga kasari kasi napasarap yung aking tulog. Di na rin ako ginising ni Habi kaninang madaling araw kasi alam niya nabibihira lang talaga mapapasarap ang tulog ko.
Ko.
Katulad ko kasing diabetic mga kasari, hirap na hirap akong makatulog sa gabi.
Bi.
Lalong-lalo na pag sinumpong ako ng aking insomnia, hirap na hirap talaga ako matulog. Kaya ayun, pagkabukas na pagkabukas ko ng aking munting tindahan mga kasari, ayan, nag-display na muna ako dahil meron akong biniling isang plastic kahapon. Habang ako'y nagdi-display dyan mga kasari, ayan, meron na naman tayong isang kasari na nag-comment sa isa nating post. Meron kasi akong pinost dyan mga kasari. Ang sabi ko nga doon sa post ko na yon mga kasari, habang kumikita ka pa, kailangan mag-ipon ka. Kasi kapag di ka na kumikita tapos wala kang ipon, paano ka na? Ang sagot naman ng isang kasari natin doon sa pinost ko na yon mga kasari, ang kanyang opinion doon mga kasari sa na-share ko na yon. Pero para sa akin, di muna ako mag-iipon sa ngayon. Gusto ko, paikot-ikutin ko muna, pagka malaki-laki na tindahan ko, pwede na ako mag-ipon. Yun po yung sinabi ng isa nating kasari. Pero okay naman yung sabi niya na yon kasi diskarte niya naman talaga kung paano paikot-ikutin ang pera ng kanyang tindahan at saka na siya mag-iipon. Di naman kasi lahat ng tindahan mga kasari kayang mag-ipon. Yung iba kasi hindi sila nakakapag-ipon kasi sa tindahan nila lahat kinukuha yung daily needs nila. Lalong lalo na yung mga bayarin ng tubig, bayarin ng ilaw, wifi, baon ng mga anak nila at syempre yung mga tuition ng mga anak nila. Kaya hindi sila nakakapag-ipon dahil nga nagagamit din nila yung perang tinutubo nila sa kanilang tindahan. Hindi katulad ng mga ibang kasari natin na kayang-kaya nila mag-ipon kahit magkano man yan ang ihulog nila sa araw-araw sa alkansya nila. Tulad ko, nakakapag-ipon ako pero nakakahulog lang ako sa alkansya ko ng limang piso, sampung piso, mas madalas nga wala pa. Para naman sa kasari natin, tama naman yung diskarte mo kasari. Kung ganoon yung pamamaraan mo para makapag-ipon ka sa tindahan mo, maganda yung diskarte mo na yon na paiikutin mo muna yung pera ng tindahan mo at kapag lumago na, saka ka na mag-iipon. Panahon din kasi ngayon mga kasari, kapag wala kang ipon at kapag wala kang naitatabing pera, napakahirap, lalo't lalo na kung namumroblema ka at syempre pag may mga emergency ka, baka makukuha ng pera, lalo't lalo na ang pamilya mo, hindi ka pa matutulungan kung lalapitan mo. Kaya talaga habang malakas pa at habang kumikita pa, talagang kailangan na nating mag-ipon para pagdating ng panahon, meron kang madudukot at meron kang makukuha ng pera. Sa diskarte lang talaga mga kasari kung paano mag-ipon. Kung masipag ka at matyaga ka at madiskarte ka, siguradong hindi ka mahihirapang mag-ipon. Kaya nga ako mga kasari, nagpapasalamat ako sa munting tindahan ko na ito. Kahit maliit lang ito, malaking tulong na sa akin at talagang nakakapag-ipon ako kahit paunti-unti. Tama yung diskarte mo na yon kasari at ipagpatuloy mo lang. Maraming salamat sa iyo kasari dahil napakomment ka sa isang post ko na yon. O siya mga kasari, hanggang dito na lang dahil patapos na po akong magdi-display. Hanggang bukas muli. Bye-bye!